Magandang hapon! So, malapit na nga ang graduation, pero marami pa ring mga concern ang ating dear parents. So, katanungan ng bayan, "Madam, hindi na ba ngayon ginagamit ang blackboard at remote control nalang palagi hawak ng guro?" Alam niyo po, we are now living in the 21st century. So, ang ginagamit din ng ating mga guro na pagtuturo ay syempre kailangan 21st century learning na rin. Pero sa katanungan ni ma'am na hindi na ba ginagamit ang blackboard, alam na alam po ng lahat ng mga guro na kailangan pa rin po nilang gamitin ang blackboard. Actually po, ay kailangang isulat pa rin nila dito yung mga key points. Kasi kahit na meron silang PowerPoint presentation na ilalagay nila sa television sa pamamagitan ng paggamit ng HDMI, lahat doon ay nakikita na ng mga bata, lalong-lalo na at karamihan sa mga bata natin ngayon ay mga visual learners na. Pero ginagamit pa rin po ang mga blackboards or whiteboards. At gumagamit pa rin po tayo ng kartulina, pictures, Manila paper, lahat po ng uri ng instructional materials ay ginagamit pa rin po natin para mas magiging malinaw ang lesson ng mga bata, mas magiging malinaw ang aralin sa kanilang lahat, at para mas maiintindihan nila ang kanilang lesson. So, sa nagtanong, maraming salamat po. Sana ay makapagbigay linaw at tulong ito sa lahat ng ating mga kaguruhan, sampo ng ating mga learners at ang ating dear parents. Salamat!